What's up mga ka-90s? Welcome sa isa namang project at DIY episode. For today's video ay mag-apply tayo ng varnish para dito sa ating dingding na amakan. So pero hindi itong nasa loob na dingding ha. Bali yung nasa labas ang ating a-apply ng varnish kasi yun yung mas na-expose sa ulan at sa araw. Kaya yun muna yung uunahin natin, okay? So samahan nyo kami muli. Tara, let's! Yan, so pero bago tayo mag-apply, lilinisin muna natin to para maalis yung mga alikabok na nakapit dyan. Tatlong side yan mga 90s. Okay, so ito yung ating mga kakailanganin sa pagbabarnis. Isang sanding sealer, lacquer flow, lacquer thinner, so yung ating gagamiting spray gun, ayan, yung bali pasukat natin ito. Pasukat doon sa ating lacquer flow dahil konti lang yung kailangan natin dyan. So okay, magmi-mix na lang muna tayo bago tayo makapag-apply, okay? Okay, so bali dito na lang tayo magtitimpla dito sa canister mismo ng ating spray gun. So ang timplang gagamitin natin ay 500 ml lang. So 400 ml na sanding sealer, 100 ml na lacquer thinner, at siguro mga 3% lang nito or 1.5% ng 500 ml yung ating lacquer flow. So ganun lang kaunti yung ating ilalagay. So dito tayo magtitimpla direkta. Alright, so ito na, maghahalo na muna tayo nito. Bali, importanteng mahalo itong ating sanding sealer kasi yung ano niya medyo tumining na. So kailangan natin itong haluin ng husto, at least 1 minute na paghahalo para ma-mix ng husto. Okay na yan. Ayan. So bali gagawa tayo ng 500 ml. Magsasalin na tayo ng 400 ml na sanding sealer. Tapos yung 100 ml yung ating lacquer thinner naman. Okay.
Yun. Okay, medyo mahirap lang magsalin at natatapon talaga. Takpan natin agad kasi ang baho. Mobra pa. Ayan, 400 ml. Ang baho. Sakit sa ilong. Kailangan gumamit tayo ng mask para hindi natin malanghap ng husto. Namang ating lacquer thinner. So lang natin to. Lagyan lang natin ng 100 ml para maging 500 ml. Ayan, ito yung magpapalabnaw sa ating sanding sealer. Tapos mga 15 ml ng ating lacquer flow. Or 10 ml lang, okay na yun. 1 to 3% lang naman yan eh. Kaya lang 500 ml lang yung ating ginawa. Then mix again. Okay, pwede na natin itong i-apply. Nalinis naman na natin yung ating amakan. Alright, so tetestingin muna tayo. Gagawa tayo ng testing. So ito yung ating viscosity cup. Dito natin ilalagay. So magpupuno tayo ng ating hinalo dito. Ayan. So within 1 minute or before mag 1 minute, kailangan maubos na to para dun sa ating maayos na formula. Okay, so 1 minute. Importante yun kasi yung ating spray gun ay water base. So hindi siya masyadong malakas. Okay. So for 15 minute, 15 seconds lang na ubos na agad oh. So okay yan.
Oh my God!
Leave DIY.
Okay, so ito na yung ating natapos na in-applyan. So medyo naging maganda na yung resulta kasi lumitaw na yung design. Ayan. Ito pa yung isang side na nasa harapan. Kitang-kita na yung design, yung mga triangle, diamond na yan. Oh. Natapos na rin tayo dito sa kabilang side. Ayan. Ito na yung resulta ng ating ginawa. Maganda naman yung naging kinalabasan dahil ayan, tumingkad na uli yung design. At kitang-kita na natin yung mga diamond shape. Ayan. Alright, so ganun lang kadali mga ka-90s yung pag-apply ng barnis. So huwag kayong matakot na subukan and mas makakamura tayo pagka ganon. So basta sundin nyo na lang yung ratio or manood kayo ng iba pang video tutorial tungkol sa pagbabarnis at lalong lalo na doon sa mga expert na gumagawa nito. So hanggang doon lang mga ka-90s. Hope na may natutunan kayo sa video na to. So don't forget to like, share, and subscribe na rin mga ka-90s. Hanggang sa susunod na mga video. Bye-bye!